Hello mga guys, for today's video mga guys, dito po kami sa Sentrong Bato, sa San Ildefonso, Bulacan. Ayan, ang ganda po dito mga guys. Ayan. Batis mga guys, ang ganda nila, ang ganda ng batis nila dito mga guys. What's this mga guys? Ganda mga guys. Ganda ng views nila dito mga guys. Sa Sentrong Bato, sa San Ildefonso, Bulacan. Mga guys. Ganda-ganda dito mga guys. Ayan, pag pumunta po kayo dito mga guys, sigurado masisiyahan kayo sa makikita nyong ganda dito mga guys. Sa Sentrong Bato, dito po sa San Ildefonso, Bulacan. Ang ganda po. Ayan, maagos yung batis. Mga guys. Ang ganda-ganda dito mga guys. Ang ganda-ganda dito mga guys. Ayan, shoutout po sa inyo lahat mga guys, sa mga viewers, followers, ayan, non-followers and friends. Ayan, mga kumpare ko dyan. Shoutout sa inyo lahat mga guys. Sa mga new followers, ayan, shoutout po sa inyo lahat. Thank you so much po sa inyo lahat mga guys. Ayan, Joseph Pastrana Vlog mga guys. Mga guys. Ayan, thank you for watching. See you next video mga guys. Follow for more, like and share. Salamat. Joseph Pastrana Vlog mga guys. Thank you.